Dadayo po tayo ng ano.
Bili ng mangga.
Bili ng mangga sa may highway po. Magkano po ito yung ano? Ang kilo?
45 daw sabi, 45. Baka bibigay na mura pag marami.
Magkano ba siyang kaing?
Ah, hindi ko alam.
Matingin po tayo,
Mamamakya.
Hindi. Matanong.
Oo, nagtiyaga akong bumili ng paisa 100 ng kilo ay.
Ibig sabihin ito yung harvest na yun. Mag-harvest pa tayo.
Hindi, madami na ito.
Ah?
Araw-araw namimitas.
Hindi, pinatigil daw sila ngayon at bagsak nga daw.
Pag nadadaanan po, pagpabayaan yung pag po kami napabayan ni Daddy ay pinapasilip namin sa inyo.
Oo.
Yun po ay first time bumunga sa tanang tagal.
Hindi, matagal na nabunga.
Hindi, Dad, nalaglag yun.
Matagal na po nabunga, kaya lang po laging sablay po.
Hindi nagkakaigi.
Hindi, kaya naiba lang.
Oy!
Naiba may-ari, kaya nag-iwan na.
Kumbaga ay nabili yung lupa.
Marunong yung ano,
Nabili yung lupa. Tapos ay yung nakabili naman ay sanay po ba sa ano, mangga.
sa mangga.
Taga Cavite po ata yun.
Ano, sadya ng trabaho ay pagmamangga.
Oo. Ay, ibig sabihin ay alaga sa spray yun. Sa pampabulaklak. Yung pati ano.
Hindi, tsaka Daddy kaya yun ay kumapal ng bagay ng bunga.
Oh.
Guwanong si Langging ay may stainless bee doon.
Oh. Ay, baka.
Doon sa kapitbahay ay may stainless bee tutoy.
Ay, oo.
Yung stainless bee, sa kapitbahay kay Langging meron doon.
Magaling yung magpulin eh.
Kaya yun ay nakalantak ng buo lahat.
Oo.
Eh, sadya ini-spray.
Ni-spray din yun.
Katulong din yan, Otoy.
Pero nakatulong yun, makakatulong yun.
Oo.
Kasi yung stainless bee tutoy, ay ang abot ay 500 meters.
Ano yun?
Oo.
Kinakapitan niya ng magnet.
Oh?
Ang oh, stainless.
Stainless steel.
<laughs>
Ay, tayo po ano. Nagkakitan po kami. Kaawas lang sa trabaho ay.
Bakit kasi ay naglabo mo?
Yung bulak.
Naglabo dito sa harap.
Gawaing unan.
Naglabo ma.
Ah, napay mo.
Naglabo din ako.
Alin?
Lumabo. Ayun o, labo.
Wala mo lang tayong dalang lalagyan.
Ay,
Baka meron doon. Kahit sa ako, Otoy, ba't di ka nagdala?
Oo.
meron doon kayo.
Malapit lang naman po sa bahay. Baka mga 20 minutes po.
20 meters.
Minute.
20 minutes.
Ha?
Malayo pa nga yung 20 minutes sa parang 10 minutes lang ang kaya din.
Malayo pa kaya?
Ayun.
Ano yun?
Dito ka kasi sa kabila.
Malapit-lapit tayo ah.
Bunso!
Dito na po tayo sa ginagawang highway.
Barangay Mapulot, malaki ng pakinabang dito.
Hoy! <laughs> Ayun na!
Naulutan na yun.
Tuwan-tuwa si King eh. Ay, si King, si Bunso.
Diyan lang po, oh, sa may bahay na yan, oh. Kakaliwa po tayo dyan.
Tayo. Nag-umon.
Dating napuntahan po natin ito.
Yung po bang, naalala niyo po ba yung pinuntahan naming bata doon?
Oy.
Yun po.
Kaya lang wala na po dito.
Wala po dito yung bata, nasa Cavite na po.
Pero na-opera na daw po.
Na-opera nga eh.
45 days.
Divided.
Dali, tabi, kuya. Bilisan mo to.
Ay, lampas ng dalawa.
Dito na tayo.
Ayun o.
Malampas.
May mangga po. Nge.
Ha?
Dadaan ay! Sabi mo kasi bukas pa.
Ay, wala.
Ubus na.
Ay.
Kailan uli?
Ha?
Ano ba lang?
Manibalang? Yun nga, okay nga lang yun.
Ay, okay lang po. Yun na nga.
Kami na magpapahinog.
Ilang kilo?
Magkano po ba isang kaing? Isang kaing. <laughs>
Dito na po tayo.
Here.
Ayun pala, kami na lang magpapahinog.
Ibili daw mo po kayo. Hindi natin ng 900.
900. Pwede.
900 na lang.
Ilang kilo?
17 po yung kilo.
900? Oh, parang mahal yun ba? Yun ay po 45 ang kilo.
Kasi ano yun?
Sa...
Ano po yan, yung kinalburo yan ay mabubulok.
Kinalbor pa.
Ito po ay bagong pitas yan.
Oh. Ano, titingnan natin.
Magkano ba ang kilo pag si Berde?
O, ako, bas pa lang kanina yung mga hinog eh.
Ginagawa kong 50 po pag hilaw.
Ang dami na hinog na
Ah, Berde.
50.
Chu.
Mas mahal pala ano.
Hmm.
45 yan eh.
Dadalawang kilo. Dad, iisang puno ba yung inyong piko? Isa daw ho.
Isang puno po.
Wala nang iba?
Ay, may pilas na po ba ko? Kuya, wala pa.
Tingin, pwede matingnan.
O, sige po.
Tara.
Tara daw.
Tama na doon.
Para,
Ang dami nga na.
Pwede po ba mag-video?
okay lang ba?
Okay lang po mag-video?
<laughs>
Hindi.
Ayos lang po, ayos lang.
Ay, nako, dito tayo sa
Okay lang po.
Ang dami nga na nagbibili ng hilaw.
ano.
Di man pinagbabawal eh.
At ubos ng hilaw nga, ubos ng hinog.
Opo. Ay, may pretest po ba? Wala.
Pritis ng hilaw o hinog?
Ay ano, may pahabol pang mangga.
Uy, may lalaw sa sutoy.
Dito na po tayo, oh. Kasama natin si Bonso, Totoy.
Hello po.
Yan, si Bayaw.
Parang kuya sa Thailand.
King. Toy. Bunso, Bayaw.
Hello po, hello.
Pagkakadami po, oh. Yan ba kuya yung ano?
Oo,
Pinuto ninyo?
Napuno nga kuya nung isang araw yung isang tinwiler.
Ah,
10-wheeler?
Oo.
pagkakadami.
Akalain mo yun, hindi natin akalain napakarami pala, ano?
Ang dami pa yan, oh.
Ang dami.
Ay, kailan po kayo na-harvest kuya?
ito yung nung Lunes ito, pinatigil muna.
Ano ang kita nyo? Ito lang.
Oh.
Ay, yung labak pala, mas
Ito, hindi nyo kita.
Ay, marami po palang puno dito.
marami.
Kuya, Kailan ang inyong puti uli? Kumbaga.
Pagtawag ho ng aming amo.
Ay, oh. Kailan po ba yun kuya? Pwede mag-video dito kaya?
Pwede po, wala problema.
Kailan po yun kuya? Tuwing ano?
Hindi para makapunta kami ba?
Mga kailan? Kumbaga para makapasyal kami ba?
At saka para...
Baka ho mga Lunes uli.
Ah, Lunes po. Ayun.
Nandito yung boss nyo.
Nasa Cavite ho.
Hindi, pag ano.
Ah.
O, napunta po yung mag-asawa dito.
Oo.
Ah, pipick upin na lang nila.
Bukas.
Ito po, oh. Yan po ang mga naputi nila.
Gusto kumain.
Oh, pagkakadami po tambak.
Ito kumain pumili ka ng gusto kumain.
Yan, ang ganda.
Hindi
Oh, ayan.
Pare po, oh.
ko naman alam na namumuti.
Ayan, ang ganda po ng kanilang mangga.
Ano isang araw
Yun nga.
Yun.
namumutan na.
Kung sino pong gustong bumili dito, dito po sa ano, Barangay Mapulot. Pagkakadami ng mangga po. Oh. Available po.
Ano yun? Ini-isa-isa nyo pang ginaganon bago ikaing.
Hindi na, Neng.
Huwag mong punasan.
Diretso na.
Sisira lalo pupunasan yan.
Ah, bawal.
Ah, lalong masisira pag
Itong ganito,
Ang
ginaganon.
huwag mo punasan at nang
pinupunas lang yung may ano.
Ganun lang.
nasisira.
Ano lang gawa?
Ay, oo.
Pag
Wala.
Diretso na.
Basta, binubukod na yung pagganyanin.
kasi ang pupunasan ganyan, nagagasgasan, lalo nasisira.
Ah, ganun pala siya.
May balot po siya, oh. Para hindi siya, ano, para hindi siya masira.
Ah, wala dito may putok. Itong ganitong may putok,
Ay, wala na.
Yan, oh.
hindi na sa kanila.
Wala na po, sira na yan.
Reject na yan. Reject na.
Kuyam din, daming kuyam yan.
Aba, nandito na naman.
Pero sa loob nito, wala.
Uy, sinini.
Sa labas
Ay, marami lang
Ah,
lang ito, gawa
dyan.
pagkagandang mamuti, ano.
ng papel.
Ay, pag ganito pala, yun, pwede mo pang ibenta ng mas mababa.
Makikiharvest pala tayo sa isang araw, utoy. Lunes.
Ay, pag ganyan na po.
Hindi na lang sa Cavite, ganito yung style, oh.
Ah, ganyan
Eh,
Hihiramin
Hihiramin mo.
po. Oo.
pinalinisan.
na siya.
Ilang tinulada po ang nadala ng 10-wheeler?
Para walang aksaya. Ano?
100 plus. Magkano yun? 150.
Tinulada, ano?
Ay, ano lang yun, kain.
Ano yun? 115 kain ho? Ano lang po yun?
150 ba yun? Dala nila?
Apat ng tinulada lang. Ay, apat na.
Ah.
Ay, siyempre,
Ay, marami pa pong putihin, kuya.
Madami na rin.
Ang dami pa yan.
Marami pang putihin.
Inano,
Yan, oh.
Dami
Saan po?
ang dami pa yung
Ah, pagkakadami nga pala. Yan po, puro puno
invite mo daw
10,
po ng mangga yan.
siya.
Oh.
hinintay na may-ari nito.
Hmm.
kami naman ang nakaano dito.
At sabi sa amin nung isang araw, magpitas na.
Hindi nasisiyahan sa inyong trabaho.
Mm.
Tumawag kagabi, tigil mo na daw magpitas at wala daw sasakyan.
Ay, ibig sabihin ito ay hindi mo na makukuha.
Ay, na-tracking lang din po sila.
Oh, dito muna yan.
Opo. Ito po pala stock dito.
Di, ano, ang sinasakyan nila dun sa anak.
Ay, sila kasi ay
Ah.
Ano, pag ang anak
Ito, videoan mo, oh.
kulang
nila may biyahe sa Bicol.
Abay, kambal po ano. Abay, madalang yan ah.
Ah, kuya, sa dulo.
Yan po oh. Utoy, baka makakambal pa oh. Aray, yun na.
Ayoko.
Oh, gusto mo makakambal ah.
Palay naman.
Oh. Dali na.
Ayoko, ang daming gastos.
<laughs>
Lain.
Kuya, swerte yan, swerte yan.
Pabahay sila. Kahit ang bahay.
Ah, swerte ito.
Kasi yung may-ari nito may
Di, dalang man yan.
Ilaw, tubig.
dalawang dala Santa
Pinamalan dito niyan.
May-ari pang nagbabayad.
Ay, ito ba kanina itong kambal na ito?
Ang cute!
Pwede hingin po ito.
<laughs>
Ay, hingin po natin. Baka tayo susurtihin ay. Aba, baka tayo makakakambal pa.
Ang dati namin niya nakukuha, dinadala nila.
Dinadala nila yan.
Parang gusto mo pa, legit na.
<laughs> Hindi.
Para kayo magkalakang panikambal.
Uy! May kanino ko mga anak!
Hindi ah.
<laughs> O ba, hindi na pwede ako.
Hindi na yan.
Are kuya, aking hingin na lang.
Oh, pwede rin.
Oo, bibili ba tayo isa?
Oo, sige.
Isa daw.
Ano, wala na?
Isang kaing daw po. Yung pili na.
Oo,
Are na po yung ating nahawakan. Oh.
Kakatan ka lang ba yan?
Sabi naman ni kuya, ito po libre sa atin.
Hoy.
Ayan. Oh. Salamat po kuya. May pampaswerte pa po tayo. Oh. Bubuksan po lahat. Oo, ano. Yan po. Oh.
Yung malalaki, daddy. Ayan po, ay sa may kamay mo ay.
Pagkaganda po. Oh.
Ang laki po.
Rumble po kasi ito, ma'am.
Ah, hindi.
Ikaw na kuya mag ano.
Padampot naman kuya ng request. <laughs> Ayan.
Kuya, oh.
Hindi, ilagay mo dyan.
Kaya pala si kuya. Oh. Magandang hapon kuya.
Wala ikaw na, mag ano.
Ilang piraso po ba lahat yan?
Kuya.
Magkamada.
Ilang piraso? Oh. Silip na silip po ba hindi?
Ano yung tinitimbang pa rin?
Ang ganda oh, quality po oh. Kaya ang ganda oh.
Itong quality.
Ang ganda po, ang
Nasaan?
Sarap niya, lumon.
kinis.
Ay, oo.
Ay, oo, matamis yan.
Ganda ay oh. Ang ari po.
Hinog sa puno.
Macho-macho.
Yan po. Mga hinog na ito.
Macho-macho ka, ha? Nakaano yan?
Otoy, din ikaw, Otoy.
Ano mo? Sa 28.
Napaghanap ko ng
Meron pa kaya sa 28?
Meron pa.
mapaghanap mo ko ng hinog.
Hinog na.
Hanggang June kami.
Ay, Jun, may nagpunta dito. Magkano, kung may bibigay mo daw ang piko hanggang magkano?
Piko, sa Piko naman.
Masarap po ang piko, matamis.
400 hanggang 500.
Ito pa ito oh, malaki.
Nga, may pinunta na matanda.
Gusto ko yun. Mas gusto ko yun kaysa hindi siya
Napakaganda po. Quality oh.
Sasama ka sa akin. Ngayon pag-deliver. May pan-deliver ako eh.
Ah, deliver pa kayo, Toy. Sa Santo Tomas ulit.
Piko ngayon?
Oh, bukas.
Hinog yata.
Ah, bukas.
Tapos, kung ipagka...
Pag nagkasundo kayo sa presyo, eh,
Hindi.
Eh, di ang gawin niyo,
Ay, ang ganda oh.
mamumuti.
Yung kinis po oh.
itatawag niyo doon sa may-ari.
Tenson,
Ito kuya.
Sana tawag.
Quality.
Hindi, siya din
Lumo na
ito oh.
nag-ano dito, Nin.
yung dalawa.
Huwag po yan.
Ikaw na rin ang nadesisyon.
Paibabaw na lang po yan.
<laughs> Ay,
Kalahati kasi siya.
Ay, mauutoy.
expert ka na ba dito?
Oo, siya ang nag-ano
Maano yan?
Ay,
niyan. Nagpapabunga.
siya pala ang manager dito.
Oo, siya ang nagpapabunga niyan.
<laughs>
Oo, ang lalaki ng makukuha niyo, ah.
Uy. Uy. Ano?
Lumo niya.
Oh, live, ano po, kung sino pong may gusto.
Isa?
Dito po, available oh.
Pangkain lang po namin yan.
Ah, ba?
Abay, nagtiyaga ako nung nabili ako sa bayan ay 120, 100. Hindi nung mga
Ano yun? May dami
Sa
nakaraan ay hindi pa anong
na.
akin na lang to.
mangga.
Pagkakadami.
Huwag sabi.
Kasama yan sa timbang, boy.
Ayan.
Ay, oh, hinog na yun
Kinis po oh.
Ako naghanap
nasa gitna.
Ang ganda oh to oh.
nito.
Quality. Yan oh.
Yun. 20 kilos.
20 kilos isang kaing.
Kasi sabi niya 50. 50 ba ang kilo?
Ito po.
Yan oh.
Hindi ko nabiro yung ano, baka mababawasan ko.
Hindi ako mahawak nitong kambal.
Biruin mo pagbalik. Sabi mo 45 na lang.
Karambal. Tayong dalawang mahawak nito. Heart, ano? Heart, pag binaligtad.
Ang sarap yung pag nahinog.
Dami naglalako. Dito na. Marami ba nakuha dito sa tres?
Yan.
Dito?
Bali, ano po?
Ang lako nila sandaan din.
Nakagawad ron eh, naglalako.
Ha?
Nakuha din po natin ng 45 ang kilo po. Kuya, maraming salamat ha. Inabot na po tayo ng gabi. Kuya, maraming salamat. Kami uwi na po.
Oo. Saan ka mauwi?
Babalik kami, kuya.
Kami po ay babalik sa isang araw po pagka naubos po yun.
Doon sa atin. Hindi, ang ibig sabihin, doon ka mauwi sa atin doon.
Opo, sa amin, sa Mapulot po, sa sentro po.
Kala ko pa, punta pa kayong Bamban.
Ay, si Bayaw lang po.
Ako lang ang pumpang.
Yan po. Kami po uwi na sa bahay. Ate, maraming salamat.
Balik. Balik kayo, ha?
Babalik po kami, baka mga isang araw po.
Diba sabi ko sa ate, babalik ako eh.
Eh, sabi mo bukas pa.
<laughs>
Ay, kami po inakit kanina.
Inakit ko kanina, sabi ko eh, nung natikman ko, sabi ko eh, matamis, lusong.
Oo. Matamis. Matamis po.
Ako na ako, punta ko kay ate.
Oo.
Naubos yun.
Naubos.
Pinuntahan nila Ate Merling, anak ni ay asawa ni, ano, Dardo.
Oo, Nardo.
Oo.
Ay, naubos.
Sige po, salamat po.
Nay.
Sige.
Andito na po sa ating ano, service yan. Madilim-dilim na nga lang po. Yan, oh. Nandiyan na po isang kaing yan. Nalubog na po ang araw, oh. Uwi na po tayo. Gabi na po. May flashlight nasaan?
Tatago mo yan, Daddy.
Flashlight. Nandilim.
Bakit dito na si Kuya Tutuki?
Umuwi na.
Hindi, tama pa bambay?
Yan po ang ano, oh, yung buwan.
Walang dala.
Wala. Nagbili na nga kami kanina, 2 kilo.
Yan pala, utoy, ngayon bibilog ang buwan, oh. Kailan kaya ang bilog, utoy?
Awan ko lang.
Yan, oh, bilog po.
Pagbilog dinalabas ang aswang.
May ilaw ang dilim.
Nadali ako ng mga reject. Yung isa, hindi reject.
Kaya mamaya na po ulit at anong dilim. Dito na po tayo mga kaparmin sa bahay po. At tayo po ititesting mga kain po na rin, oh.
Kuya, ito isa.
Yan po mga kaparmin, kain po tayo. Yan, oh. Yan po yung maniba lang yung kay mami, oh.
<laughs> Ticket si Uyan.
Ito po yung ano, oh.
Hindi ko pala nakagano ng papa ng tita.
Yan po yung, ito po yung medyo hinog-hinugin. Ako,
Tanim!
Ano po yung ating pampaswerte, oh.
Tapos nito.
Kambal.
Patikim dalawa.
Swerte, pag di nabulok. May hinog yan eh. Pag hindi nabulok, swerte yan.
Wala man tama, ah.
Ay, hindi. Siyempre, may hinog yan. Kakainin mo. <laughs>
Matubo pa sana din.
Ilalagay ko pala doon sa ano, sa pinto.
Bukas wala na yan.
Di oh.
Ito yung mga ito tayo.
Tatlo sana yan ang bubunga pa to.
Sa'yo na itong isang buto na
Ayoko.
Meron po mga kaparmin, no?
Ate, pagkatay.
Uy, sarap nito ah.
Sarap kung may bagoong.
Kasi, nakatatlo ka na ako.
Makuha ko asin. Yaya. Maasim po pala ito pag ganito pala.
Di no, mami.
Ang sarap sana ng kung gisa na yung bagoong.
Yan medyo ano po.
Kung gisa na yung bagoong, sarap sana.
Malambot na matigas ano da.
Ay, toyo.
Ha. Ang paborito po ni Bunso sa ni Kuya. Nate, oh.
Ay.
Eh. Kaway ate.
Kaya naman niya sa mga viewers.
Ito, akin na lang to.
Oo, sabi mo, sabi niya, ang sakit nito ah.
Sarap po. Yan. Sarap.
Ano pa?
May sagot mo? Dito?
Ay, oo, may kaaduklit na kaunti. Sana pa din.
Makanina. Kung sila yung ano ni mama
Wala pa to kanina.
Ayun!
eyeliner.
Sarap!
Nakita na.
Toyo.
Ma, kanina ba nilagyan, naglagayan ka ng eyeliner mo?
Manasugatan tayo.
Oo, nilagay dito ni ate. Tsaka, tapos si ate nilagyan Kina Noah.
Masarap tayo pag may tuyo. Ay. Si Kuya pinakapangain na kaya uli-uli yan.
Nakagdali yata niya yung isa eh.
Naku, ang sakit eh.
Ay, naano yan tutoy ng ano. Atang niya siguro.
Paano ano yan? Ano yung atan niya?
Ihian.
Inihiyan?
Hmm.
Bakit?
Kuya.
Dala ng hangin galing niya sa ano.
Ah.
Yung pagdulog.
Hmm.
Ay, oo, kanina natatamaan ako.
Ayos po. Sarap.
Yep.